So, si Trump, sa kabila ng kaliwat kanan na paninira ng mga Biden Group, nanalo siya. Nag-concede ang kalaban dahil hindi niya na kayang habulin ang boto ni Trump. Sa 2028, ganyan din ang ating gagawin, mga solid Duterte. Alright, isang napakagandang umaga sa ating lahat, mga kasolid Duterte. Kumusta kayo? Ingat tayo palagi. Sa araw na ito, ang ating pag-uusapan ay ang bagong presidente ng Amerika na si Trump. Alam nyo ba na si Trump at Biden ay hindi magkapartido? Alam nyo ba na ang Biden Group ay ginagawa ang lahat na paninira para masiraan nila si Trump sa mga mata ng kanilang mga kababayan? At ang ginagawa ni Trump, tahimik lang siya, wala siyang kibo, hindi siya gumaganti, kundi nagdadasal siya sa Panginoon. Alright? Ang itong mga Biden Group, akala nila nagtagumpay sila, akala nila na-brainwash na nila ang mga tao. Alright? So, si Kamala Harris ay talagang 100% na sa isip niya na mananalo na siya. Sa ginawa ba nilang kabila kanan na paninira kay Trump, akala talaga nila ng mga Biden Group na na-brainwash na nila ang mga tao at talagang 101% sila na ang iboboto ng mga tao. Kasi araw-araw tinitira nila si Donald Trump, kung ano-anong mga paninira, lahat na estratehiya ginawa na nila para mapaniwala ang kanilang mga kababayan na si Trump ganito, ganyan, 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 di ba? Pero hindi nila alam na matindi ang kakampi ni Trump andun sa taas. Alright? So ito na. Eleksyon na. So si Trump, tahimik lang ha. Tandaan, hindi siya umiimik. Wala siyang sinasabi kung ano ang sinasabi ng Biden Group. Wala siya. Hindi niya nire-replyan. Tahimik lang siya. Ngayon, sa election day na, sino ang nanalo? Nagugulat ang Biden Group. Napakalakas pala ni Trump na to the point na nag-concede na si Kamalasan.
O may paiyak-iyak pa. Di ba? Ganun. So parang parehos ang nangyari dito kay Inday Sara doon kay Donald Trump. Makikita natin ngayon, malayo pang eleksyon, 2028 pa eh, di ba? Napakalayo pang eleksyon, pero itong si Romualdez at ang kanyang mga galamay ay sinimulan na nilang siraan si Inday Sara through confidential fund. Anong ginagawa nila? Araw-araw, pinapublish nila sa media na ang confidential fund, walang bukang bibig, confidential fund, kung hindi man confidential fund, EJK sa war on drugs. Kayong nasa Congress. Di ba sabi nyo, EJK, may mga ebidensya na kayo? Oh, ano pang inaantay ninyo? Pasko? May ebidensya na kayo sa EJK? O ba't hindi nyo file ng kaso si PRRD? Ha? Kailan ba kayo mag-file? O sabi nyo may ebidensya na kayo. Anong inaantay ninyo, Pasko? Prove it! Bring your all evidence, intact evidence para makapag-file na kayo ng case against sa dating presidente. Tama na ang kuda kung totoong may solid evidence kayo sa EJK, o anong inaantay ninyo, Congress? Ha? O file a case. Simple lang na. Congress, ha? At kung totoong may mga ebidensya na kayo laban kay Inday Sara sa kanyang confidential fund, kung totoo naman, kung hindi lang haka-haka yan, kung may mga ebidensya talaga kayo, bakit hindi kayo mag-file ng case? Ha? Bakit umabot pa ng buwan-buwan, taon-taon? Ha? Patawag kayo ng hearing dyan, kinakalkal ninyo, iniimbestigahan ninyo ang mga tauhan ng Office of the Vice President na meron na silang mga trabaho para lang kayo makakuha ng mga ebidensya na makapagdidiin kay Inday Sara. Lahat-lahat na pinapatawag nyo na. Halos lahat-lahat na na nagtrabaho sa the Office of the Vice President, pinapatawag nyo na. Oh, wala pa rin kaso. Ano pang gusto ninyong ipatawag? Ha, hindi pa rin kayo nakabuo ng, ay, isabi ninyo, ay confidential fund, maliwanag. Bribery.
Oh, eh maliwanag pala eh. Ano pang inaantay ninyo? Pasko? Oh, file na ng kaso nang matapos. Eh, puro kayo hindi kayo pinapasahod ng taong bayan para mag-publicity lang dyan. Oh. Imbestiga kayo ng imbestiga sa confidential fund ni Inday Sara. Kapag ka kayo'y pinaimbestigahan ng inyong mga lifestyle, papasa kaya kayo? Wala kaya kayong tinatagong dumi? Ha? Kayong lahat ng mga kongresista? Puro kayo tira kay Inday Sara sa kanyang confidential fund. Kayo, meron din kayo. Oh. Pag kayo binalikan, iwan ko lang sa inyo. So para bang ang nangyayari kay Donald Trump, ito din ang nangyayari ng mga Duterte ngayon. Kita ninyo, napakalayo pa ng eleksyon, 2028 pa. Pero sinimulan na nilang siraan ang mga Duterte. Lahat na isyo kanilang ginagawa, kanilang pinapabricate para lang masira ang mga Duterte, para lang ma-brainwash ang mga tao. Pero wag kayo. Kasi yung mga tao, matatalino yan. Alam namin kung ano ang ginagawa ni PRRD noong siya ay Pangulo. Mga droga, nilinis niya yun. Sa amin dati, panahon ng Aquino, paglabas mo dyan, nag-aabutan ng sachet, tapos pera. Doon sa kabilang bakod, ha? Makikita mo, gumagamit. Oh, di ba? Napakalala ang droga noong time ni Aquino. Hold up dito, rape dito, patayan doon, may nilooban. Napaka-brutal. Kasi walang disiplina ang mga tao. Nitong pagpasok ni Duterte, lahat nalinis. Yung mga adik, millions of adik ang sumurrender. At to the point nga, wala na silang mapaglagyan sa mga kulungan. Yung mga drug lord, ang iba, hindi nakatakas, patay. Oh. Ang ibang nakatakas ay di nandun sa ibang bansa. Yung NAIA, laglag bala.
Grabe yun. To the point nga hindi ka makaalis. Kasi may kaso ka, hihingian ka ng pera. Hulid up. Ang daming si problema sa bansang Pilipinas nung pagpasok ni Duterte na talagang tinabaho niya ng husto. Ngayon, sinubukan nyo na itong sirain. Siraan nyo na si Duterte, kayso ganyan EJK, ang anak ay confidential fund. Yan ang issue ninyo na <laughs> Congress. Ha? Kayong iba sa Senado, akala ninyo maniniwala kami sa inyo? Tandaan niyo, Congress, ilan lang kayo dyan? Kahit magsama-sama pa kayong lahat na kongresista. Marami ang Pilipino. Mas marami kami sa inyo. Tandaan nyo yan. Tandaan niyo yan. Sa 2028, mga solid Duterte, magkaisa tayong lahat. Huwag tayong maniwala sa mga mainstream media, sa mga vlogger na dating dilawan, ngayon ay loyalista na kunwari ni Marcos. Huwag tayong maniwala sa kanila. Stay solid para sa mga Duterte dahil wala nang iba pang makapagbago ng ating bansa ay si Duterte lamang. Nakikita na natin. So, pabayaan ba natin sila na siraan ng mga politikong wala namang ginagawa kundi uupo lang dyan at mag-aantay ng sahod? Ha? Uupo lang dyan at mag-aantay ng okay na. Alam nyo na. Di ba? So, si Trump sa kabila ng kaliwat kanan na paninira ng mga Biden Group, nanalo siya. Nag-concede ang kalaban dahil hindi niya na kayang habulin ang boto ni Trump. Sa 2028, ganyan din ang ating gagawin, mga solid Duterte.